Mahangin na panahon mga idol. So nagro-roving po tayo sa ating pananim dito sa tanim natin na siling panigang mga idol. Kaya nagdadamo po tayo ngayon. Dinadamuhan natin mga idol kasi ay medyo ano na eh, marami ng damo na tumutubo sa ating sili. Yun mga idol, oh, sili natin. Yan. So maliit pa ang sili natin. Ito po ay tinanim noong petsa 20 sa buwan na ito. Kaya ngayon ay nilinis na natin yung mga damo para po ay hindi po maunahan yung ano natin, tanim natin. Baka naman uunahan sa damo at mamamatay yung tanim natin dahil sa matinding damo. Yung po mga sili natin mga idol, oh. Ito, yan. So nasa ano na ngayon, nasa kasi 25 na tayo ngayon eh. 25, nasa 15 days na mga idol yung tanim natin. Mga siling panigang. Yan. Habang ako ay kumukuha dito sa ating kumukuha sa mga damo, yun naman si partner nag-aararo. Yan. Araro yan. Para mas malinis yung ano natin, yung silihan natin mga idol. Ganito lang yung magdadamo mga idol. Inaalis lang natin yung mga ano gumagapang. Ito kasi nakadisturbo sa pag-araro natin. Minsan ay tumatama sa ating pananim, lalo na tong sili na maliit pa mga idol. Kaya napakaganda yung panahon dito mga idol kasi medyo mahangin. Kala mo parang tinamaan ka ng malakas sa electric fan eh.
Ayan. Shout out pala sa ating mga ano, mga commentors natin dyan sa ating mga in-upload na video. Salamat sa patuloy niyo pagsuporta sa atin, mga commentors at mga tagapagpanood ng ating mga videos. Ayan. So napakaliit pa yung sili natin mga idol, kasi 15 days pa. Dapat sana ay aabunuhan na ito eh. Kaya lang hindi tayo nakapag-abono kasi yung sili natin inaaway pa ng damo. Yan mga idol, oh. Hindi pa masyado makikita dahil medyo maliit pa siya at saka maraming damo. Kaya inaalis naming damo mga idol. Ito malinis na, medyo malinis na mga idol. Yan. Kasi naararo na eh yung tagapag-araro natin, si partner. Ang ginagawa ko, inaalis ko lang tong mga ano, mga damo-damo dito, tulad nito. Kasi ito talagang maganda mag-araro mga idol kapag medyo mainit. Kasi kapag umulan, dito kasi ang lupa dito mga idol, kahit saan ka naman mag-araro, talagang maputik pag mag-araro ka na ulan. Kaya pag umulan, hindi talaga makaararo mga idol. Ang ginagawa natin, stop muna yung mga ano, pag-araro. Kaya kailangan ginagawa yan yung tag-init. Noong una, masyadong yung mabigat yung hilain ng daro, tapos yung daro natin, tapos yung hindi siya ang tawag nito, kumbaga hindi siya ano eh, ayaw siya ano sa lulupa, parang hindi siya magtrabaho yung araro natin kapag ay tuwing napakaulan, yung mga basa ang lupa, sabihin. Yan mga idol.
Kaya malinis na to kasi nararo na mga idol. Yan. Sipag lang tayo mga idol. Para sa ganun ay kikita tayo. Pag hindi tayo sisipag mga idol, tayo kikita. Sipag lang, sipag. Sipag ang puhunan dito mga idol. Yung sili natin oh. Parang na ano, natatabunan na sa lupa. Yan. So kami mga idol ay hindi pa ako inaamin ko yun. Hindi pa kami bihasa sa mga pagtatanim ng katulad ng sili mga idol. Kaya kung may magsasuggest sa amin, tatanggapin namin yan as studies. Kasi yun nga, hindi pa kami mga bihasa sa pagtatanim mga idol. Ito po yung ano natin, yung malaking makina natin. Ito po yung naghihila ng araro. Ayan, yung traktora mga idol. Ha? Katuwang sa pagtatanim. Kaya pag wala kang ano, wala kang ganitong ano, kalabaw, wala ka talagang matuwang sa ano, pagpa-farm. Pag katulad sa atin, mga small farming pa tayo, eh mas maganda na yan kaysa wala talaga. Yan. So dito po yung sili natin mga idol. Ayan, mula po dyan sa may kawayan papunta dito sa baba. Ito po ay nasa, di naman gaanong marami itong mga idol. Nasa 1.6 ata yun. Kapuno yun tinanim namin yung eto, hindi kasama doon sa kabila kasi sa kabila malapit. 2,000 ata yun. Doon naman sa yung may kawayan mga idol, ang kamatis yan, hindi yan sa amin. Iba naman may-ari niyan. Kaya sili-sili muna tayo mga idol para maanghang. Maanghang to eh.
Ano pa lang to mga idol? Tinatry namin na magtanim ng sili na marami dito sa Cataingan, Masbate. Kung ano makayanan ba ng buyer namin kung marami yung tanim namin. Kasi yung tanim namin mga idol, 1.5 to 2,000 dyan sa kabila ay nasa 3,500, no? So ganyan yon. Tapos nagdagdag pa kami labuyo mga idol, ay nasa ano.